Araw-araw umaasa si Mang Gaudioso sa pagbuhos ng ulan. Nagsimula na kasi niyang maramdaman ang epekto ng El Niño sa kanyang taniman sa Pidigan, Abra.
Medyo nangangamba, sir, kasi pag walang ulan, hindi madidiligan yung kwan, tanim namin. Malayo naman ang ilog dito.
Kalabasa ang sinimulan niyang itanim matapos ang anihan ng palay. Mas kaunting tubig kasi ang kinakailangan nito. Para hindi agad matuyuan ang lupa, pagkatapos niyang diligan ang mga tanim, tinatakpan niya ito ng plastic. Sa patuloy na monitoring ng National Irrigation Administration Cordillera, aabot sa 105 ektarya ng taniman sa Abra ang maaaring maapektuhan ng tagtuyot.
Meron na kaming proposals na magbigay tayo ng pumps kung sakali man lang. Mga, especially mga ito, yung mga augmentation pumps natin dito.
Pinagtutuunan din ng pansin ng ahensya ang probinsya ng Apayao. Base kasi sa monitoring, aabot sa 992.9 hectares ang area at risk ngayong El Niño sa probinsya. Kanilang nakikitang solusyon, scheduling ng pagpapatubig. Ang problema, may ilang hindi sumusunod sa kanilang schedule.
Yung iba, alam na nilang kuha na yung tubig sa kanila, gusto pa rin na flooded yung gusto nila. Na yung iba naman na nawawalan. Yung mga iba, hindi sinusunod talaga. So, hindi natin alam kung sinasadya. <laughs> So, sige, ito ang tutukan namin. At least nai-brought out nila itong problem na ito. So, we will advise the field office to strictly enforce yung scheduling nila.
Patuloy ring mag-iikot ang ahensya sa mga taniman sa Abra, Apayao at buong Cordillera para na rin sa pangangailangan ng mga magsasaka. Sa inilabas na rainfall forecast ng DOST PAGASA para sa buwan ng Disyembre hanggang Mayo sa susunod na taon, inaasahan ang below normal o 41 to 80% na ulan na mararamdaman sa buong Cordillera sa Disyembre. Pero sa pagpasok ng Enero hanggang Marso, asahan ang way below normal o less than 40% na ulan na peak o pinakamalalang epekto ng El Niño. Umaasa ang NIA na matatapos ngayong taon ang lahat ng pagtatayo at pagsasaayos ng mga irigasyon para maihanda at magamit na ito ng mga magsasaka sa unang quarter ng 2024. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.